Yun, grabe guys, ah, alas nuwebe pa lang ng umaga ay sobrang init na dito. Nandito tayo ngayon sa bubong. Ayan. Magluluto tayo guys ng itlog. At ito yung lulutuan natin. Yan. <clears throat> Yan guys, so subukan natin kung makakaluto nga ba yung uh, sikat ng araw gamit. Kung makakapagluto ba talaga ng itlog. Yan. Dito ako sa bubungan, ah, nag-aayos ako ng, nagpapalit ako ng bubong. Yan, alas nuwebe pa lang ng umaga mga idol. Tingnan natin kung mainit na. Yan, tingnan natin yung mamaya. Mag-ayos lang muna ako mga idol ng bubong.
A few moments later.